Ito yung tilapia na nabili kanina. Lagay mo na sa rep o ano?
Linisin ko na para diretso.
Oo nga, para minsanan ano. Mm-mm. Nako, kasasarap ng mga ulam. O, halika na dito, dito. Huwag na dyan. Sasarap ng mga ulam, ah. Kahit mainit, sige lang ang banat ng dalawa na ito. Hindi kayo nasasaktan? Ganyan na panay ang banat nyo? Mm. Ayos. Tsura lang. <laughs> Eto guys, naluto ko na rin yung pagkain ni Jamila. Yung ano, yung bituka, tsaka yung hasang kinakain ni Jamila yan. Secure natin dahil aalis kami. Ito lagi guys ang ano, hindi ko kinakalimutan. Kasi kapag aalis ka tapos sa malayo, ang hirap nang bumalik, malayo na. Tapos baka kamamadali mo, madisgrasya ka pa. Kaya sabi ko kay Papa, bago tayo aalis, ikaw o kaya ako ang mag-check ng ano, ng gasol. Yung mga nakasaksak na mga electric fan, okay lang yun. Huwag lang kami magtatagal mga isa, dalawang oras. Pag naiwan namin, hindi namin napapatay. Okay lang yun. Huwag lang yung gasol. Lalo na pag yung ano, yung meron kaming niluluto. Hoy! <laughs> Ah, Sky! Tingnan mo, ang arte talaga. Asa, Sky? Kumain ka na, Kakay? Tingnan ko nga itong pagkain niya. Ang arte talaga, tingnan mo, may naiwan-iwan siya yung kalabasa. Pero okay lang kasi marami naman ako nilagay na kalabasa. Pakain natin yan sa mga bebe, tingnan ninyo. Halimaw yan, dalawa na yan. <laughs> Kalabasa sa kay mga dahon-dahon, kinakain nila. Kahit na yung ano, binibigyan ko sila ng yung dahon ng ampalaya na hilaw, kinakain nila yon. Opo, gusto mo pa mamaya pagdating namin. Akin na na anak, tama na. <laughs> Oh, di ba? Sabi sa inyo eh. Very nice ito. Nakalinis na rin pala ako dito guys. Malinis na. So okay na, naiwanan namin sila. Ito din, nakalinis na rin kami sahig, lahat, everything. Yung mga pinagkainan, ayan na, naka-ready na rin pang mamaya. Hindi namin nahayaan ni Papa na ano yan guys, na mapanisan. Kawawa naman sila. Saka nagkakaroon ng bakterya yun, masasakitin yung mga aso. Kapag yung mga kainan nila, ganyan, napapabayaan, hindi malinis. Oh, may ano pa, taob natin dito. Yan, tinataob ko lang yan dyan guys. Mm. Itong isa. Malinis na ito. Mm. Taob na rin natin. Para naman silang mga tao, hindi na kami nandidiri ni Papa kahit dito namin hinuhugasan. Kasi mga ano naman sila, malinis naman ang mga pagkain nila. Parang pagkain din ng tao.
Ayan. So, okay na. Nalinis na namin lahat. Hmm, kain tayo guys. Sarap ng ulam namin. Tilapia. Ah, papaya na ginataan.
Papaya.
Oo. Dito nilagay yung ano, yung talangka. Gusto ko magkamay kaya lang mainit pa yung ano. Mainit pa yung tilapia. Ganito yung gusto ko sa tilapia eh, maano siya.
Ano ko ito kakainin?
Tostado. <laughs>
Ano tuloy yung Chloe, oh. Mm.
Kunin mo lang yung ano. Mm.
Mm.
Sinipsip lang. <laughs> Si Eliza saka si Chloe, oh. Hi guys.
Hi guys.
<laughs> Kasama namin sila ngayon dito pananghalian. Ala, nagtatawag na si Sky. Ang sarap. Kain tayo guys. Super sarap. Maanghang na anghangan. <laughs> May nakasama anghang, Eliza? Mmm. Bicolano si Tito kaya ganyan.
Lagi maanghang.
Laging maanghang.
Yung mag-asawa ng Bicolano.
Hmm.
Lagi mahilig sa maanghang.
Hmm. Okay lang ay Ilocano, wag lang Bicolano. Hala, kaanghang nga! Ay, si Chloe, ba, ano yan eh. Yung ano na yun, yung, yung dinakdakan, di ba?
Dakdakan niya.
Tsaka yung balat. Maanghang yun, di ba?
Maanghang.
Sakto lang kay Chloe yun. Sarap.
Mm.
Pero ito, yung ganito kaliliit, masarap yung pinirito lang siya para makain mo lahat. Yung deep fry siya. Tapos, i-ano, lubog mo sa harina.
Harina.
Mm-mm.
Hindi kayo kumain na lang nito?
Kumakain po.
Alimango?
Kumakain na rin po.
Mm.
Pero hindi ganyan kaanghang. <laughs> Kumakain pero hindi ganyan kaanghang. Mm, sarap. Mm-mm. Mm. Grabe ang anghang. Wala ka bang patubig, mahal?
Hmm?
Patubig man lang.
Ayun.
Matindi to. Hmm? Sarap. Hello, hello, hello! <laughs> Nakapagpaligo na kami ng dalawang ano, bulilit. Yung dalawang maliit lang pinaliguan namin, guys. Yung dalawa, hindi muna. Ayun si Sky. At tapos si Bella nandito din. Alis kami ni Papsi. Punta kami ng bayan. Uh, o-order kami ng ibang materyales.
Para naka-ready na. Saka, hindi namin alam kung sa Monday sila mag-i-start na magtrabaho o baka merong mga ilan lang siguro na magtatrabaho Monday. Sa Monday. <laughs> Tapos, yung iba siguro, kasi busy pa sila Ray, hindi pa nila na natatapos yung ginagawa nila dito kila Ate Glory. Kaya, meron nakausap si Papsi, baka tatlo sila sa Monday. So, yun muna yung ano, yung dun sa palibot, yun ang gagawa. I-ready na nila para pag sila Ray, okay na, sa kanila itutuloy. <laughs> Pinatay ni Papa electric fan, tinan mo si Sky. Number one mo. Ayan. Parang napatitig siya eh. Ayun o. <laughs> Biglang bumangon yung ulo niya eh. Ayan, maramdaman niya electric fan. Gusto niya yung may hangin. Tara na, para makabalik tayo agad. Ngayon lang natin sila makakasama. Bye-bye mga bebe ko. Ito, dalhin ko ito nga pala. Para meron akong ano, inuminan sa loob ng sasakyan. Okay guys, dito kami umu-order sa J K K Hardware. Ito yung pinakamura. Ito yung Chinese na. Chinese kasi may-ari dito. Ayun o, tinanggal. Sa trabahador yan pa. Mm, daming motor dito eh. Oh, mm, katakot naman, diretso daw. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Kaya naman, gahibla na. <laughs> Kuha na tayo ng sa ano, sa lababo.
Mm.
Ayun nga pala. Ah, dala mo yung ano mo, listahan.
Oo.
Ay, akala ko na, limutan mo na naman, patay tayo dyan. Okay guys, tapos na ang ano dito, transaction namin.
Hmm, paano tayo ng ano dito?
Doon na sa kabila.
Hindi tayo makapag-withdraw ng ano dun.
Ay, ay, parang naiba yung lalagyan nila dito ng ano, diaper. Hindi ko makita. Dito muna. Grabe, cheng cheng, oo, nakakashock. Head and Shoulder, one hundred ninety-six. Ganyan lang kalaki. Ilang M L? one hundred seventy milliliters lang. Mahal talaga, no? Palmolive, one hundred eighty-one. Ay, dalawa na. Malakas kami sa ano, sa sabon, sa fabric conditioner. Mm. Ayan, bumili na rin ako pa ng mga tissue. Yung diaper, hindi pa ako nakabili. Wala pa yung diaper. Nahanapan din niya, banana chips. Oo nga, masarap yan. Yung nasa ilalim, ganun din.
Hmm.
Parang, parang masarap din yung bukarilyo na ganito, hal, oh. Yung ano,
Bukayo.
bukayo. Yung, pag, yung may mani ito eh.
Ay, panutsa.
Kuha tayo.
Paano siya yan?
Ito nga.
Oo.
Niliitan dati ang lalaki yung pangit ka.
Masarap siya. Ganun talaga. Wala na. Ay, belekoy ito oh. Diba?
Dele sakti ko.
<laughs> Ang liit na rin. <laughs> Ubus agad ito oh.
Yan liit.
<laughs>
Kaya pinamili namin na oh. Babayaran na naman. Bili muna kami ng buko, pampalamig. Nakakauhaw kasi. Yan, malakas yung buko na yan. Masarap kasi. Hmm. Ito kami laging bumibili ng buko namin. Tapos minsan dyan rin kami kumakain pag inaabot kami ng tanghali. Sarap din ang luto dyan sa Kamura. fifty lang yung serving nila. Yung iba sixty. Mura din na yung kanin. Sampu lang. Yung kanin sa iba fifteen. Ayan si Mama Love bumibili. Bili pa ng ukoy. Hmm, siya. Oh.
Kala ko papasok sila ate, yung nasa likod.
Oh.
Hindi pala.
Bibili din yun.
Naghihintay lang.
Oo. Hmm. Lamig.
Lamig nga.
Oh.
Ay, ano gusto mo yung, kainin mo na yung ano, siopao? Kainin na?
Sa bahay na lang kasi baka mag, mag, yung mag ano yung sauce dito eh, sa loob.
Kaya nga, kakatakot.
Oh, yan naman. Oh.
Yeah.
Yung vlog na kita.
Oh, hello baby. Naku, sobra naman ito. Sobra. Sobra. Mm-mm. Eh, yung dalawa. Hello, love, love ko.
<laughs> Ang cute tumalon. <laughs> Hello, sandali. Andyan na si Mama. Andyan na, andyan na. Bahay na kami, guys. Dito na yung mga pinamili namin. Ayan, ito pa yung iba. Ando pa sa sasakyan yung iba. Ayun pa isang box.
Gas-gas na yun.
<laughs> Hindi, salamin yan. Okay na, baby. Okay na, okay na, okay na. Pupunta na dyan si Mama. Okay na. Pahinga muna, guys. Mamaya ko na, mamaya na ako mag-ano, mag-haul. <laughs> Ito yung ano, yung merienda namin ni Papa. Alay, yung inumin natin ay pa. Dito na lang tayo. Ma, ano dyan, madilim. Dito tayo. Ha? Dito na. Halika na. Kain tayo, guys. Ano?
Kokoy!
<laughs>
Ano? Tawa na kayo, tawa na kami.
Kain na.
Natawa na kay Bella.
Kain tayo ng okoy.
Natawa niya si Bella. Oh.
Lamig dito. Good morning, beautiful people. Beautiful, tapos puro muta. <laughs> Okay, guys. It's another day and it's another blessing day. Good morning po sa inyong lahat. Mami J, hello. Chai de Leon, hello. Good morning, good morning. Ate Teresita Pasalo. Kuya Primo, hello. M J, hello sa inyo. Kuya Bog. And Bisprin, <laughs> Ate Betla Luz, good morning, good morning. Hello din sa aking ate, kay Ate Nancy Jackson. Shout out sa iyo. Maricel, Lenny, hello, good morning. Ay, ang galing ni Papa, oh, yung pandesal. Nilagay niya dito. Sana hindi siya, ano, uh, nahanginan. Pag nahanginan, tumitigas. Oh, hindi nga. Very good, ah. Tapos nagtimpla na rin pala si Papa ng ano ko, ng kape ko. Bakit may ano dito? <laughs> Ah, alam ko na. Dapat ito yung isusuot ni Papa. Kahapon, nagpunta kami ng bayan. Alam ko na. Siguro ito, nilagay niya dito, isusuot niya, pinatong niya dito. Mm, ang galing ko. <laughs> Hello, babies! Good morning. Opo, sweet talaga nitong bata na ito eh. Very sweet. <laughs> First thing in the morning. Ayan, mamaya na ako mag-ano. Mamaya na ako nito mag-haul. Yung nabili namin kahapon.
Ah, yung iba pala nilabas na ni Papa. I'm very sorry guys. Ayun, di bali, kung alin na lang yung nandito, yun na lang yung i-haul natin. Ito yung mantika, kasama yan sa binili namin kahapon. Ang ginagamit na namin ngayon ay cooking, ay coconut oil. Paalis na kami ni Papa. Nakapaglinis din ako dito sa ano, sa lanay. So may iwan na naman yung aming mga bebe. Nilagay ko sila doon sa loob kasi itong dalawa na ito, lagi silang ano, naghahabulan dito. Oh, ayan. Kawawa naman, mabilis silang mabunggo dito sa ano, sa mga upuan. Kaya mas maganda pag diyan sila sa labas, ay sa loob. Dito na kami sa bahay, guys. Sama ng pakiramdam ko. Hindi ko alam, may, may nararamdaman ako na hindi ko maipaliwanag. Parang, hindi ko alam. Good morning, good morning, guys. So, ito na finally. Ito na po yung mga napamili namin ni Papsi. Alam niyo ito, banana chips, ang sarap niya. Binalikan namin. nineteen dir ay, nineteen dirhams. nineteen pesos lang ang isa nito, guys. Mura na siya. Ano pang? Favorite ni Papa, hinanap talaga niya ito. Ay, ay, ito, ito, ito. Yung book. Ano na tawag dito? Pakumbo? Ay, hindi. Pakumbo. Ha?
Ano siya?
Ay, panutsa. Okay. Ang liliit na.
Ang liliit na.
<laughs> Ang cute-cute.
Elementary ako, lalaki na.
Oo nga. O, ayan. Panutsa. Bumili din kami. Siyempre, na-miss din namin yan, guys. Tapos, meron pa pala tayong ganito. Yung sotanghon. Pero okay lang. Gusto ko na, ito, nakita ko dito sa likod ko.
Panot siya.
Oo, panutsa. Tapos yung, bumili na rin kami yung pampamerienda namin sa nagtatrabaho. Kulang pa nga yan. Pero unti-unti lang, guys. Meron pa kami isa doon, oh. Tapos yung pang spaghetti meron pa doon. Macaroni, ayun, <laughs> naihiwalay. Tapos kape. Ito yung kape namin, kopi ko. Ayan, ito yung low acid. Tapos ito yung bago, nakita namin. seventy pesos lang ito, buy one take one, guys. Bali twenty pieces. Ito yung kape. Uh, Culture Blends. American Blend. three in one latte. So ito po yun. twenty pieces. Knorr Cube. Si Papsi lang naman ang mahilig dito. Yung ang, ang aming mga sardinas, pinalitan namin. Yung mga nagamit namin doon, nakuha namin doon. Green peas, bumili ako ngayon. Ah, uh, ano na ito, Mang Tomas na ano na spicy. Favorite ko ito, guys. Tapos inumin, drinks. Yung binila ko na si Papa ng ano niya, ng Mamacitas na oyster sauce. Ay, hindi siya ano ha, hindi siya sponsored. Baka naman, toyo, uh, patis, ano pa ba? Noodles. Bumili kami ng noodles namin. Noodles, tapos yung biscuit, uh, chips na dalawang piraso man lang yan. Ay, ito pa, tatlong piraso. <laughs> Ay, masarap yun yung lava cake na nabili ko nung nakaraan. Yung kulay dilaw yun. Nalimutan ko na yung flavor niya. Pita! Gustong gusto ito ng mga ano, ng mga baby loves. Ah, uh, ano namin, ito na yung toiletries namin. Sinama ko na rin yung, yung ano, diaper ng mga bebe. Yung sabon namin saka shampoo. Ayan, panlaba namin ni Papa. Ba't pang, ito lang nakuha natin o naglabas ka na ng fabric conditioner?
Nag, naglabas ako ng isa.
Ah, tatlo lang pala yung nakuha natin.
Hmm.
Oo, tatlo lang pala. Panglinis namin sa toilet, disinfectant. Ngayon lang namin susubukan ito. Nasubukan na ba natin itong Clorox na ito? Na disinfectant, ay Zonrox? Para hindi ano, ngayon pa lang ano, eh, mabango daw. Try natin. Ayan lang guys. Yun na. So, ayan yung mga napamili namin ni Papa. Finally, nakapag-haul na rin ako. Tapos si Papsi naman ngayon, ng aga-aga, nagpa, ano na siya ng pagkain ng mga bebe. Kasi maaga din siya nga alis dahil meron siyang patrabaho. Ay, hindi. Di ba may tinapay tayong binili?
Ah?
Di ba may tinapay tayong binili?
Tinapay na? Ay, ito.
Y- yung sliced bread. Sliced bread?
Ay, kalalabas na ang sana.
Ah, hindi na ilabas ko na dito na isang araw.
Baka nasa rep. Ah, ilagay ko sa rep. Dali mo doon.
Ay, masarap ito may butter.
Butter.
Ah, oo. Magbe-breakfast kami ng maaga. Bumili na rin siya. <laughs> Andito yung medyas niya. Gagamitin niya kasi ngayon. Sorry guys ha. Malinis po yun. Gagamitin pa lang niya ngayon. Yung ano, yung aming tinapay binili. Ay, hindi. Sa trabahador yata yan.
Sa baso yan.
Mm-mm. Okay.
Yan, tapos na gumagawa ngayon. Kasalukuyang linilayout yung kwan. Okay. Isang kilong pusit po ito.
Oh, wait lang. Papakain na si Papa ha. Wait lang anak ah. Wait lang, wait lang. Sige na, sige na anak. Oo. Umalis kami. Saglit lang naman. Nandito na kami. Nakabalik na rin kaagad.